Ayun. Dito kami ngayon sa ano mga kascope, sa Sapa. So ayun, kasama natin si Justin, si Lino, tsaka si Didin. So magtataan kami ngayon mga kascope ng ano, ng pamingwit. So itataan lang namin dito, dito sa may mga kangkungan. So may dala kami ano, pain na ano, wati. So ayun oh.
Di ko pa lilimasan.
<laughs> Ha?
Luloy.
Hanap kami ng ano, kawayan pang taan. Op. Hmm. Ha?
Tawo ka na ka.
May agian? May may nagtaan. Yun, masukal mga kascope. So ayun, dito kami ngayon mag ano mga kascope.
Tokod din.
Saan yung wati, Just?
Ay, naman.
Ah, dito yung wati.
Ang kaya ba mo to?
Oh, uy, ulo, maigo. Yan mga kascope oh.
Lingkura. Pwede na to tayo na dito.
Pumuna si Justin dahil na ano, namunay ano siya, namunay. Ito yung ano mga kascope, yung mga pamingwit. So magano kami ng ano, kahoy para itataan lang namin.
Sige din ako.
So ayun, ito na oh, mga kascope, may pauna.
Ay, dala.
Oh, may paunang wati. Ayun oh.
Sila.
So itataan ni ano ngayon ni Lino.
Oops.
Dito may usok, Lin.
Hmm.
Ano, tataan ni Lino.
Hmm, sangot.
Nasangot.
Sapot. Di
Yung iba naman to kay Justin.
Ade, dito panbutang ko.
Yung mga, oh.
Si di mo gamo.
Ito naman kay Didi, no, taan.
Iba ka nagbubuta.
Yan oh, may taan na.
Meron.
So taan mo namin mga kascope.
Ano ko eh.
Tapos mamaya balikan.
Ito man
Ito yung mga pantat oh.
Oh, ano dito ang parto
So ayun oh. Painan mo na ni Lino ng wati.
Masarap, masarap.
Oh, oh, buhay pa yung wati. Wati, aniti.
Hmm.
Ito naman yung kalapati. Yan oh. Bali anim na ano, taan yung ginagawa nila Lino. Kini ha, baka, baka may halas, baka may ahas. Oh. Papain si Justin ng ano, wati. Ano, galing ni Justin magpain ng wati.
Isa pa. Iba si
Oh. Wati. Ang pati.
Lati.
<laughs>
Ano yung garas?
Ito man ini.
Ayan o, si Didin umakyat. Oo, ayun. Ito na yung taa, no? So, doon naman banda daw. Sabi ni Lino.
Lorlin pa yun, sugot-sugot na. Didi.
Ayan o.
Dua di dua.
Tataan ni Justin Boy.
So, ay pagsusugagot. Tataan na ni Ibingan.
So, ayan o. Bumaba si Lino. O, diyan din. No?
Da.
Taanan di daw.
Nga ni, ni isda pa Didi.
Pwede dyan.
Dito butang. Ako mabutang.
Ayun, panglima. Panglima, Len?
Oo.
Panglima, oh. Yung pang-anim, Just.
Madinala len ano sa?
O, din, okay. Malayo man, oh. O, dida. Ano rin, di Len?
Oo, dida.
Sige. Pang-anim kay Justin, pang-anim. Op. Hulog ah.
Sakto man to.
Ayun, pang-anim.
Meron tadi.
So, ayun.
Meron tala.
Taan muna namin mga kaskope yung anim na na ano pamingwit.
Albi nila.
So ngayon, pupunta muna kami doon. Mamaya namin kukunin.
Mada, kanila kan di di.
Balik, balikan namin mamaya mga kaskope. Siguro mga alas kwatro trenta.
Sano kan di?
Kaya namin kunin mga kaskope. Balikan namin mamaya.
Wow.
So ayun mga kaskope, ah, punta na namin. Eh, baka may ano na, may nahuli na yung taan namin. So subukan lang muna namin. Mayroon na. So yun oh, mga kaskope. Subukan namin kung mayroon na. So tinaan namin kanina.
Dog, oh yeah.
Yun, subukan namin mga kaskope kung may huli yung taan namin. <laughs> Na nadula si Lino. <laughs> Nashoot.
Ya bisni.
Nashoot sa butas.
At dito, ano yung balik ko? Sud sugaron ta.
So ayun mga kaskope, ah, yung dalawang pamingwit wala nang ano, kunti na lang yung wati, yung pain. So papainan ngayon ni Didin saka ni Justin Boy.
Hmm.
Oh, ayun oh. Kunti na lang mga kaskope.
Kinahanglan Justin.
<laughs> Din, dinagdagan ni Didin.
Garingan.
You know, pinainan niya ng bago. Dahil kunti na lang yung pain. Oh, kainin to ni Justin yung wati.
Siwa. Oh.
Lah, nahulog. Ay na.
Mabatan.
So, yung dyan mga kaskope, yung ano, yung tambayan namin, diversion.
Oh, ayan oh. So nakita kasi namin dito yung ano, yung sapa na ito yung mga kang kangkungan. So kaya sabi ko magtaan kami dito, subukan namin. So ayun, yung dalawang taan kinuha ni Didin tsaka ni Lino. Ano, pain Justin nagkahulog.
Dalunot.
Madalunot to, madulas. So ayun, tapos na pinain ng Justin. Dito naman kami. Yung dalawa? Yung isa lang?
Lang.
So dito din mga kaskupi oh. Nawala din yung pamain, yung pain.
Ang modyo parang dun.
Yan oh. Bali, a a apat na ano? Apat na pamingwit na ubos yung pamain.
Sibad buwas mga alas twenty. Nagyapon hilaw.
So ayun, balikan ulit namin.
Ano din ko ano
So ayun, balik muna kami.
malaga pa.
So taan namin balik dahil yung apat na ano, yung pamingwit namin, naubos yung yung pain na wati. So yung dalawa di pa nagalaw. So ayan, balikan naman namin ulit mga kaskupi.
Bukas.
So ayun mga kaskupi, yung taan namin kanina, kunin namin. Yung kasama ko ngayon si ano, si Tien.
Wara.
Wala.
Wala na pamilya, wala na paon.
<laughs> Wala na ka. Anim kasi itong ano namin taan. Ayun na si Bad. Dalawa. So ito mga kaskupi, si Tien yung kasama ko. Ayun oh. Ayun. Doon yun.
Wara.
Ha? Sangot?
Sangat la.
Nasangot. Sumabit. Yun, zero. Ayun. Balik kami.
Karan ka na kita?
Balik muna kami na walang huli.
Zero zero.
Okay. Balik na kami mga kaskupi.
Maluwat ah.
Balik na lang kami dahil ano, zero. O ayan o, si Tien to tumawid. Ay, mga kaskupi.
Di naman doon nadakon tao ba no?
Diri maguro. Tiningnan namin yan dito, baka lagyan namin ng taan bukas. Yan o. Pwede dito magtaan. Lipat na lang. So ayun mga kaskupi, balik na lang kami. Dahil na zero, zerohan kami ngayon. So try namin ulit bukas magtaan din. Dito naman kami banda.